Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang malabo pa rin nga na po magkampiyon ngayong season, ang Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa koponan ng Milwaukee Bucks. Sa kabila nga po mga katrops ng pagiging top 1 pa rin ng Boston Celtics hindi lang sa Eastern Conference kundi pati na rin sa buong NBA, sa kanilang kasalukuyang record ng 48 wins at 14 losses, ay may ilang mga NBA analyst na rin naman ang nawawala na nga po sa kanila dito ng tiwala pagkatapos nilang matalong muli sa kanilang huling game laban sa ating defending champions, the Denver Nuggets. Yes, bagamat man nga po patuloy na nagdudumina ang Celtics sa kanilang mga nakalipas na laro, ay hindi rin naman nga po nila ito masyadong nagagawa laban sa mga malalakas na koponan sa NBA. Kaya wala nga pong magiging silbi ang kanilang mataas na record kung hindi sila mananalo sa mga legit na contender, since nangangahulugan lamang nga po nito na meron pa rin nga po silang malaking kahinaan sa kanilang lineup na siyang magiging rason para mag-choke ulit sila sa darating na playoffs. Maging ang dating NBA player at ngayon sikat na NBA analyst na si Charles Barkley ay umamin sa harap mismo ng media na naniniwala nga daw po siya na bagamat man nga po napakalakas at napakalalim ng lineup ng Boston Celtics, ay prone pa rin nga po sa mga pagkakamali ang mga players nito pagdating ng playoffs. At kapag nangyari na naman nga po ito ay maaari nga pong malaglag na naman sila ng maaga ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Milwaukee Bucks. Bago pa man nga po mga katrops mag-umpisa ang kanilang laro, ay inanunsyo na nga po ng Los Angeles Lakers na hindi dito maglalaro ang kanilang superstar na si LeBron James dahil sa kanyang natamong injury sa kanyang ankle. Pero sa kabila nga po niyan ay nagawa pa rin nga po ng kanilang team na manalo at ma-upset ang Milwaukee Bucks sa score na 123-122. Sa pangunguna nga po ni D'Angelo Russell na sobrang nag-init ang shooting sa kanyang naitalang 44 points, 6 rebounds at 9 assists sa kanyang 9 out of 12 shooting sa 3-point line. Yes, sobrang naghalimaw nga po ito sa kanilang laro gayong siya nga pong literal na bumuhat para manalo ang Los Angeles Lakers. Bukod rin nga po sa kanya mga katrops, ay malaki rin naman nga pong naiambag dito ni Anthony Davis na kumuha ng 22 points at 12 rebounds, Austin Reaves na nagtala dito ng 18 points, Rui Hachimura na kumana naman ng 12 points, at higit sa lahat si Spencer Dinwiddie na bagamat nakapagtala lamang ng 5 points, 2 rebounds at 3 assists, ay siya rin naman nga po nagsalba dito sa Lakers matapos ang kanyang game-saving block kay Damian Lillard sa huling mga segundo ng kanilang laro. Kaya dahil nga po dyan ay na-spoil nga po ng Lakers ang triple-double ni Giannis Antetokounmpo na umabot ng 34 points, 14 rebounds at 12 assists, at umangat na rin naman nga po sa 35 wins at 30 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika-9 seed ulit sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.